Bawal nga bang mag-comment ng mga sticker, yung mga malalaking sticker at yung mga maliliit na sticker? Hindi naman po bawal ang mag-comment ng mga sticker, guys, pero yun nga lang, maaapektuhan yung visibility ng ating mga video. So for example, kung ang mga video ko is tutorial at nagbibigay ako ng tips, tapos ang mga comment nyo ay puro sticker at emoji lang doon sa comment section. Wala nang ibang comment kundi puro mga sticker na lang. Siyempre, tinadtad nyo na ng sticker. Siyempre, maaapektuhan ang visibility ng video ko dahil hindi na yan ire-recommend pa ni Meta or hindi na niya ipapakalat pa yan sa wider audience. Dahil nga yung mga comment na puro sticker ay hindi naman siya related doon sa video ko. So, para ipadala ni Meta ang mga video natin sa wider audience at tumaas yung visibility natin, dapat maganda yung engagement at yung mga comment natin is related doon sa video na pinapanood natin. Pero syempre, hindi naman na kasi natin matuturuan yung mga nagko-comment sa atin, di ba? Kaya ang masasuggest ko lang guys, kapag may mga sticker na lang na puro sticker na lang yung nakikita nyo doon sa comment section nyo na tinadtad na kayo ng sticker, edi kung gusto nyo i-delete, edi delete nyo na lang. Ganun lang yun.